Ito ang isdang tinatawag na bantol. Mahal po ito. Mga siguro itong isa ay 5 kilo. Tapos itong isa, 4.
Dami rin pala pa.
Dami rin.
Parang konti lang.
Ayan, may huli.
Okay.
Oh, laki.
Yes!
Laki ng talakitok. Siguro to, 5 kilo. Ang laki, oh.
Laki. Ay, talakitok pa.
Ay, talakitok.
Buhay pa.
Uy, kakabangga lang abo. Laki. Oh.
Buhay.
Ayan, may huli.
Okay.
Oh, laki.
Laki.
Laki ng talakitok.
<laughs> Yeah, boy.
Ang laki po, oh.
Okay.
Bo, talakitok, oh.
Kapul sana yun, ah.
Uy, laki. Laki, Paps, taas eh. Woo! Ay. Ay naman, ang laki na ano. Mga ano siguro to, 5 kilo. Ang laki, oh.
Laki.
Jackpot, ah. Kitang-kita ko sa ilalim, eh. Sabi ko, hindi na bula-bula to, ah.
<laughs> Bula-bula pala, ah.
Laki. Salamat po at may
Boundary na.
laki talaga. Ayan, may huli na naman kami. Hindi ko alam kung anong isda ito.
Gatasan.
Ha?
Gatasan.
Batasan?
Gatasan.
Gatasan?
Bantol.
Kakaiba man ah.
Oo. Mahal yan.
Aroy. Ngayon ko lang para nakita yan ah.
Ihawin natin. Sarap yan. Mahal yan.
Sayang naman kung ihawin natin.
Mahal.
May gabilian dito?
Sa San Jose.
Ay, travel.
Pang-export. Ah.
Sige.
Ihawin natin eh.
Ihawin lang natin. Mahal niya na.
Oo. Ah.
<laughs>
Sarap naman ah. Patikman natin na mahal.
Sige, ihawi.
Ay, talakitok pa.
Ay, talakitok.
Buhay pa.
Uy, kakabangga lang abo. Laki. Oh.
Buhay.
Ang laki, Paps. Ang laki, oh. Oh. Oh, laki, oh.
Oh, buhay pa.
Buhay, buhay na buhay.
Kunin natin yan.
Laki, oh. Aroy, laki.
That lovely? <laughs>
Sana.
Salamat po talaga. 3 points na. Buhay na buhay, oh. Kakabangga lang, oh. Oh. Ang laki.
Ito po ang huli namin ngayong gabi ni Kabady. Ayan oh. Lalaki po ng talakitok oh. Grabe oh. Kainaman na talakitok yan oh. Lalaki talaga. Oh. Oh, lalaki. Oh. Grabe ba. Mga 4 kilos yan ah. 5, 5 kilo. Lalaki. Tsaka mayroon kaming nahuling ano dito. Yung parang itlog ang balat. Yun oh, lambot niya no. Parang itlog.
Tanggalin mo na dyan.
Laki oh. Wala siyang tabo yung sagwan. Ang laki pare. Ito talaga ang laki oh. Oh.
Kaya.
Sa pinakadulo pare. Ganyan pa lalaki. Grabing talakitok yan mga kabady kapaps. Huli namin sa tres. Huli namin sa tres oh. Laki oh. Oh, grabe kainaman. Maliit lang po siya tignan sa video pero sobrang laki po ito. Laki oh. 5 kilo.
Ito.
Abaw, grabe kalaki oh. Pangalawang huli po namin ito oh. Ang laki oh. Kainaman yun. Ang laki. Maliit lang tignan sa videos pero sobrang laki po ito. Tsaka ito po, taba, alis ka dyan taba. Mga kabady kapaps, yung tinatawag na bantol. Sobrang lambot po ng kaniyang balat. Pisilin mo nga taba. Sobrang lambot. Parang ano siya, balat ng tao na malambot. Oh.
Ay, buhay pa.
Bantol ang tawag dito sa aming lugar. Mahal daw po ito. Parang 700 to 800 ang kilo nito.
Buhay pa.
Bantol. Ayan.
Buhay pa, abi.
Hawakan mo nga tama. Taas mo. Oh.
Ayan.
Oh my God.
Parang lilipad oh.
Ay!
Ayan mo lang. Ayan mga kabady kapaps, ito ang isdang tinatawag na bantol. Mahal po ito. Pakita mo yung gilid. Ayan oh. Sobrang lambot po siya, parang balat lang ng tao. Oh, lambot siya oh. Parang balat ng tao. Ano po ang tawag sa inyong lugar itong isda na ito? Mahal daw po ito kay 700 to 800 ang kilo. Ito. Itagilid mo nga para makita nila. Ayan. Pangit nga lang ng mukha oh. Ayan, parang monster siya. Ayan. Oh, laki ng bunganga oh. Oh. Bantol, bantol daw. Ano sabi ng kabady? Sabi ng kabady, bantol ang tawag. Yung ilalim nga patingin. Yan oh. Taas mo itong pakpak niya sa ilalim. Yung isa. Ya, ay, ito. Oh. Grabe yung isda ito. First time natin makakita nito. Bantol. Napakasarap daw po ito. Gataan. Ito po mga kabady kapaps ang aming huli sa lambat ngayong gabi. Mga siguro itong isa ay 5 kilo. Tapos itong isa 4. Laki po. Tapos itong bantol. Ayan. Ayan mga kabady kapaps, inihaw ko na yung pinakamahal, isa sa pinakamahal na isda, ang tinatawag na bantol. Ayan ang itsura. Isa daw ito sa pinakamahal na uri ng isda. Ayan. Tingnan niyo po oh. Inihaw na namin. Huwag ko na lagyan ng stick kay parang pampagulo lang ito.